Magandang tanghalian po, mga kalaki. Ngayon po ay October 25 at syempre po ngayon 11 a.m. At sa mga masusugid nating mga lucky followers dyan na nakatutok na, aba, eto na po ang magagandang lucky numbers, magagandang tips, magagandang sumada po para po sa mga tataya ng mga Lotto Jackpot Pilipinas at abroad. Ito po ang dapat na pinapanood nyo, mga kalaki. Legit po na nakapagpanalo tayo, nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Pero meron din pong hindi nananalo, hindi po tayo nagsisinungaling. Pero ang maganda, nakakapagpanalo tayo at nakakatulong tayo dahil ang mga lucky numbers natin, sinusumada natin galing sa libro po ni Lola Carmen. Okay, sa mga may gusto po sa amin, stay lang po kayo dyan. Sa mga ayaw po sa amin, stay pa rin kayo dyan dahil ang lucky numbers namin para po sa lahat. Kahit mga bashers namin kayo, love, love, love namin kayo. Dahil sa amin, lahat po welcome sa Lucky World namin ni Lola Carmen. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers sa mga nasa bahay na po yan, okay, sa mga nagla-lunch po dyan sa kanilang mga trabaho, opisina, manood na po kayo at kunin nyo ang listahan nyo. Pwede nyo pong ilista ang mga lucky numbers na magugustuhan nyo. Tara na po, magbigayan na tayo ng numero. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers na yan, syempre, iinom muna ako ng tubig. Ayan, inom muna tayo tubig. Okay, yan. Nadighay pa ako, nag-burp pa ako, mga kalaki. Ito na po, umpisahan po natin ang 10-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 29, number 26, number 23, number 35, number 38, number 51, number 57, number 49, number 42, at number 16. Ayan po ang 10-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 5, number 6, number 22, number 19, number 37, number 18, number 20, at number 6. Ayan po, mga kalaki, ang ating 8-digit lucky numbers abroad. Wait lang po, may bumibili. Salamat. Ate, pasuyo nga. Ayan po. Ayan, isunod na po natin, mga kalaki, ang 7-digit lucky numbers abroad. Ito na po, number 31, number 37, number 29, number 20, number 16, number 14, at number 6. Ayan po, mga kalaki. Siyempre, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Ito na po, number 23, number 21, number 4, number 8, number 6, at number 19. Ayan po mga kalaki. Isunod na po natin ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ito na mga kalaki. Number 5, number 1, number 7, number 2, number 2, at number 8. Ayan po mga kalaki ang 6-digit lucky number 0 to 9. Isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ito na rin po. Number 18, number 22, number 26, number 37, number 19. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ating mga prices. Pero bago ko po ibigay ang mga lucky numbers Pilipinas sa mga Lotto Pilipinas, nako dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Ako, hindi po kami mga kalaki, mga fake account lahat yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yun, hindi po yan sasagot kasi mga fake account po sila mga kalaki ha. Ito po ang legit na account natin. Malaki na po tayo para magpaloko sa mga yan. Ito po ang legit na account natin. Makinig, Arnold Parunquin po na may blue check na meron pong 495,000 followers. O tatandaan yung followers ha. At meron din po tayong Red Parunquin naman. Yung kanina po Arnold Parunquin, ito naman, itong ginagamit ko ngayon, ito mismo Arnold Parunquin na may blue check na may 495,000 followers. Yung isa Red Parunquin na mayroong 410,000 followers. At meron din po tayong Aris Gatchalian na account at Red Arnold Santos sa Facebook. O, yan na po mga legit ha, tandaan nyo. Dapat po nakakausap nyo muna ako sa private consultation bago kayo sumali ha. Kung hindi, i-block nyo po lahat yan kasi mga fake po hindi pa yan sasagot. Okay? At meron din po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok. TikTok natin, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan niyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatay almo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng. Pag sumali ka sa private consultation o i-code ko po ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan ko po yun, baka dito, swertihin ka sa private consultation natin mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Subukan mo na ang aming mga lucky numbers, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo. Ako at hindi po yung mga fake account na yun mga kalaki. Okay, at syempre po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Umpisahan po natin sa Lotto Pilipinas. Ayan po mga kalaki ha. 642 po uumpisahan natin ng mga kalaki. Okay, sa mga sasali po sa private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. Oh, try mo na, baka nandito ang swerte mo. Baka ikaw na ang susunod naming milyonaryo. Okay, ito na po ang 6-digit lucky number 642 Pilipinas. Lotto, kunin mo na. Number 25, number 36, number 6, 16, number 22, number 18 at number 5. At ito na po, mga kalaki, ang 645, number 29, number 10, number 12, number 37, number 8, number 41. At ito na po ang 649, number 19, number 36, number 40, number 43, number 8, at number 17. At ito na po ang 655, mga kalaki, kunin mo na. Number 11, number 20, number 24, number 28, number 36, at number 42. At ito po ang 658, mga kalaki, kunin mo na. Number 44, number 25, number 18, number 11, number 9, at number 33. Ayan, mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Okay, mga kalaki ha. Hello, hello, hello. Shoutout po tayo, mga kalaki, sa ayan, shoutout po sa Pamilya Orenya. Pamilya Orenya po diyan po sa may San Pablo, Laguna. Hello po sa atin sa mga taga San Pablo, Laguna, sa Pamilya Orenya. Maraming salamat po ah. <clears throat> Humihingi po sila ng 2-digit lucky number sa jueteng at ng 649. Bibigyan ko po kayo agad-agad. At syempre po sa ating mga vendors, ayan po. Sa vendors po natin dyan sa may Farmers Plaza Cubao. Ayan po, hello po sa ating mga public market sa mga vendors dyan sa public Farmers Plaza Cubao. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po yan kila Ate Gina at kila Ma'am Helen. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po. Saludo po ako sa lahat ng mga tindera dyan, sa mga sales lady dyan. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo agad. Okay, sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck, mga kalaki. Lunch na tayo.